Kaya para sa akin, umpisahan nyo na yan kung gusto nyo mag-vlog. Yo, kamusta kayo mga friends ko malulupet? So ngayong araw is ganun pa rin. Daily daily to. <laughs> Daily tayong maghahatid. So ngayong araw nga pala, i gusto ko lang ikwento sa inyo, or gusto ko lang sabihin sa inyo, or kung gusto nyo mag-vlog, eh sasabihin ko sa inyo kung masaya ba, masaya nga ba mag-vlog, o nakaka-drain ba mag-vlog, hindi ba enjoy mag-vlog, nakakapagod ba mag-vlog. So para sa akin, para sa akin, masaya naman mag-vlog. Enjoy naman ako sa pagbablog. Pero kung tatanungin nyo kung nakakapagod ba mag-vlog, nakaka-drain ba mag-vlog, oo, nakaka-drain po mag-vlog. <laughs> Kung masyado kang nakapokus sa pagpapalago ng algorithm ng YouTube mo, kung masyado kang focus sa kung magkano yung sasahurin mo, at kung lagi mo iniintindi ang mga sasabihin ng tao sa vlog mo. Nakaka-drain po mag-vlog pag ganun yung mindset mo. Hindi po enjoy mag-vlog kung ganun ang mindset mo. Pero kung ang mindset mo sa pagbablog is wala, enjoy enjoy lang, enjoy ng buhay, ganyan. Tapos hindi ka masyadong focus sa mga comments, tapos chill ka lang, ganyan. <laughs> Sobrang saya po mag-vlog kasi nagagawa mo yung gusto mo, nasasabi mo yung gusto mo, nakakatulong ka sa ibang tao, nakakapagpasaya ka ng ibang tao, sinusuportahan ka ng tao. Isa sa mga nakakapagpa-drain sa isang tao kapag nagbablog eh yung content. Number one kasi yan, content. So palagi mong iisipin pag uwi mo pa lang, pagkatapos mo pa lang mag-edit, kapag wala ka pa naiisip na sunod na content, iisipin mo yan na iisipin bago ka matulog. <laughs> Pag nai-upload mo na yung huli mong content, tapos eh wala ka nang maisip, sasabihin mo, ano kaya sunod kong content? Ano kaya sunod kong ibabahagi sa mga tao, ganyan. Tapos wala kang maisip. Iisipin mo na iisipin hanggang sa hindi ka makatulog. <laughs> Ngayon, one thousand subscribers pa lang ako, pero nararanasan ko na yan. <laughs> Hindi ko alam kung ano susunod kong content. Ang hirap nung ganun mga friends. Kaya din siguro yung iba, yung mga ibang content creator na naka-, napapanood ko madalas, ganyan.
Eh, hindi rin sila makapag-upload ng dire-diretso. Kaya yung sa mga ano, yung sa mga vlogger or content creator na ano, na nakakapag-upload daily, grabe. Ang bilis nila umisip ng content. <laughs> Kasi mga friends, sa sobrang dami na ng content dito sa YouTube na halos magkakaparehas na yung iba. Gaya namin, ang dami naming nagmomotor. Halos wala na rin kaming maisip na content. O yung iba siguro nakakaisip sila ng content pero hindi nila mai-content, mga ganun ba. Tapos sa pare-parehas na nga kasi ang dami na, crowded na kasi yung ano, yung social media sa mga content, content, content creator. So kailangan mo umisip ng sarili mong gimmick. <laughs> Kasi hindi ka tatagos sa social media kung ang dami mong competition tapos wala ka namang gimmick na sarili, di ba? Kaya nakaka-drain po yung maging content creator paminsan-minsan. Tapos hindi ka pa sigurado kung may manonood. <laughs> Iisipin mo pa rin yun. May manonood kaya ng vlog ko, mga ganyan-ganyan. Marami, marami nagiging factor kung bakit draining ang pagiging content creator. Tapos hindi lang yun. Pagkatapos mo mag-vlog, mag-ed, mag-shoot ng video, i-edit mo pa yan kung wala kang editor. Kung nagsisimula ka pa lang na content creator, i-edit mo pa yan. <laughs> Pag uwi mo ng bahay, mag-e-edit ka pa. Panibagong pagod na naman yan. Hindi ko naman kayo tinatakot. Kung gusto nyo mag-vlog, hindi ko naman kayo tinatakot. Pero it's a warning lang na hindi talaga po madali. Hindi po madaling tumagos dito. <laughs> Kasi ako ilang ano na ako, parang dalawang taon, magdadalawang taon na ako nagbo-vlog sa January. Nag-umpisa ako mag-vlog January twenty twenty-two. twenty twenty-three pala. Sa one year and several months ko na pagbablog, masasabi ko hindi talaga madali mga friends. Sabi ng iba, oh pag may ano ka, pag may nag-viral kang isang video, sigurado magbabago ang buhay mo. Totoo naman siguro yun, kasi hindi ko pa nararanasan eh. <laughs> Hindi pa nagba-viral mga video ko. Pero syempre, upload lang ako ng upload. Tapos yun pa, yun pa nga pala yung isa nyong ano, yung kai-stressan at saka makakapagpa-drain sa inyo. So isa pa yun, isa pa yun sa nakakapagpa-drain sa isang aspiring or gustong maging content creator, yung pag-iintay ng panahon na mare-recognize ka ng tao. Kasi sobrang sa ibang tao, after ilang, ilang months o, o several months na pagbablog, eh nare-recognize agad sila ng tao, which is napakaswerte. Pero on the other side, merong ibang content creator or vloggers na after ilang years pa bago ma-recognize ng tao. Kaya yung iba nade-drain na lang sila. Minsan yung iba sumusuko na lang sila kasi sa sobrang tagal. <laughs> May ibang, may iba nga na ano eh, hundred K subscribers na, pero bigla na lang sila nawawala sa eksena kasi nade-drain sila eh. Nakakalungkot mang isipin na yung sa tagal ng pinag-intay nila sa kanilang break, tas susuko lang din sila. Eh, nakakalungkot isipin, pero kung hindi talaga nila kaya or naapektuhan yung kanilang mental health, eh, tama lang siguro yung magi-, yung naging decision nila. Kasi hindi rin naman talaga biro eh. <laughs> Ang dami mong ini-invest na oras eh. Kahit sabihin mo na yung vlog mo is ten minutes, twelve minutes, fifteen minutes. Grabe, iisipan mo pa yan ng magandang edit. Iisipan mo pa yan ng mga kung ano-ano pa na ilalagay mo sa video mo. Tapos hindi lang yun, i-upload mo pa yan. Pag mabagal pang internet nyo, maiinis ka pa. <laughs> May kasama pa yung inis. Tapos, ang magbe-view lang sa'yo, twenty, ten, fifteen, yan, ganyan. Siyempre, madedrain talaga yung tao. Kasi parang isipin niya, ay, parang naman wala naman akong pag-asa dito. Minsan may mga nakikita ako, one thousand, one hundred K subscribers, two hundred K subscribers. Pero yung views nila is nasa two K, after five days, seven days, nasa two K, nasa three K. Grabe, di ba? So, parang para sa kanila or para sa, para sa kanila siguro, hindi na worth it ng oras nila yung mga ganong views. Kasi magkano lang ba naman ang one, ang one thousand views, di ba? Minsan, pin-, malaki na yung ano, malaki na yung one hundred pesos, one twenty pesos. Malaki na yon sa ibang content creator. Depende sa vlog mo, depende sa content mo. So yung akin, Di ko pa ulit na-check. Hindi ko na chine-check. <laughs> Basta upload na lang ako ng upload. Bahala na to. Ganun. <laughs> Kasi para sa akin naman, hobby, hobby na, ano tawag doon? Naging hobby ko na lang to. Kaya kahit mag-upload ako ng mag-upload, ayos lang. Hindi ko na chine-check yung aking ano, revenue. Bahala na to. <laughs> Pero yung last tingin ko, nasa forty-four, forty-four pesos per views yung aking na-generate. Basta maliit lang. Maliit lang yung ano ko, yung revenue ko. Hindi, hindi ganun kalaki. As in, barya lang talaga siya. Kumikita ako sa isang video parang mga dos, tres. <laughs> Diba? Ganon nakaka-draining yun. Mag-e-edit ka ng video na halos isang oras, dalawang oras. Kung nasa trabaho mo, kikitain mo ng isang oras, nasa two hundred pesos, three hundred pesos, diba? Tapos eh, kasama pa yung ano, yung pag-film mo. Tapos imik ka ng imik, ganyan. <laughs> Napaka ano talaga, mga friends. Sobrang draining ng pagiging social media personality or content creator or vlogger. Isama mo pa yung stress ng equipments. Kapag ka meron kang naging technical issue. Kunyari, kagaya nangyari, nangyari sa akin nung ano, nung nanonood ako ng Deadpool and Wolverine, yung audio ko hindi gumana kasi nasira yung ano ko, yung anong tawag doon, jack adapter ng T R S to T R R S. Oh, dagdag pa yon, stress pa yon. Nakaka-drain kasi wala akong may upload, paano ito? <laughs> Diba? Pero ano, on the other side naman ng lahat ng yan, is napaka-fulfilling ng pagpa-vlog mga friends. Kahit hobby mo lang siya or gagawin mo siyang pang-professional, ganyan, napaka-fulfilling ng pag-vlog. Lalo na kapag ka may mga taong sumusuporta sa'yo, sasabihin sa'yo na ang saya naman ng vlog mo, maraming salamat idol, ganyan, mga ganun ba. Maraming salamat sa pagpapangiti, mga ganun. Napaka-fulfilling niyan. Tapos meron pa mga ano, yung kapag ka may napuntahan kang lugar, tapos nai-upload mo na alam mong forever na siyang nandoon, napakagandang lugar, ganyan, tapos nai-upload mo doon, napaka-fulfilling nun mga friends.
Kung tutuusin, masaya naman talaga mag-vlog. Huwag mo lang masyadong didibdibin yung mga comments ng mga tao, lalo na yung mga negative comments na yung tipong gusto nila talaga sirain ng ano mo, yung, <laughs> yung ulo mo. <laughs> May mga ganong comments eh. Makikipagsira ng ulo. Masaya, masaya mag-vlog mga friends. Depende na lang talaga siya sa perspective mo ng buhay, ganon. Kasi binabahagi mo dito yung buhay mo eh. Experience mo, mga knowledge. Kaya sobrang fulfilling din pag nagba-vlog ka. Kaya kung balak mong mag-vlog, wag na. <laughs> Hindi, joke lang po. <laughs> Baka nga hindi kayo magtuloy eh. Umpisahan nyo. Kasi ako nag-umpisa lang din naman ako, wala akong ah, kaalam-alam dito sa pagbablog eh. Ang alam ko lang may gamit, ang alam ko lang may camera, ang alam ko lang magsalita lang ano magsalita dito, <laughs> ganyan. Pero as time passes by, matututo ka. At as time passes by, hindi mauubos ang content mo. Ako as one thousand two hundred ano lang, subscribers lang. Hindi ganun ka, hindi ganun kadami subscribers ko. Pero kada, kada oras na magbubukas ako ng camera, di ko alam, may nasasabi ako kahit papaano. Minsan bigla-bigla na lang ako makakaisip ng content, ganyan. Kung anong gagawin kong content, kahit hindi siya ganun ka-quality. At least napapractice ko yung aking skill. Kasi pagtagal ng panahon at nahahasa mo na nahahasa ang skill mo sa pagbablog, parang magiging madali na para sa'yo yung mga susunod mong content. I promise you. Kasi dati para akong ano, di ba? Kung sa mga dati pa nakakanood sa akin, <laughs> dati kung mag-explain ako para akong ano, <laughs> para akong papunta sa kawalan kung mag-explain. Pero ngayon, okay-okay naman na. Nag-i-improve na. After one year, nag-improve naman ako. Masasabi ko sa sarili ko nag-improve ako. Kaya kung ako sa inyo at gusto nyo matuto mag-vlog, ang aaralin nyo lang is kung paano magtimpla ng camera, kung paano yung technical aspect. <laughs> May kalabaw na pala dito. Yun, yung technical aspect lang ang aaralin nyo, editing, camera. Pero yung skill nyo sa pagsasalita sa vlog, tsaka sa yung mga content nyo, kayo na lang din makaka-discover niyan. Kung paanong style nyo, kayo na lang din makaka-discover niyan. Kaya para sa akin, umpisahan nyo na yan kung gusto nyo mag-vlog. Yun lang. Maraming maraming salamat at may konti lang akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. <laughs> Peace yo.